Maglalakad kami galing Santander papuntang Moalboal na may kasamang twist. Paalala lang, huwag na kayo mag-vlogger kasi ganito ang kalalabasan nyo.
So weird.
What can you say about our challenge?
I think it's very unique. And I saw you guys walking. I was like, "Pagaon na sila." <laughs>
Aaminin ko, sobrang weird, nakakatawa at nakakaaliw ang content na ito. Dahil imbes na pangdagat, dito namin ginamit sa gilid ng kalsada. At yung mas malala pa doon, nasa 74.4 kilometro yung lalakarin namin. Sobrang layo talaga.
Agay.
Ay nalagi kay.
Gamay. Ayun.
Kaya ang goal namin ay makarating sa Moalboal dahil kilala ito bilang isang pangunahing destinasyon sa Cebu para sa diving at snorkeling.
Alam ko iniisip nyo, nababaliw na kami. Pero hindi. Gusto ko lang gumawa ng content na hindi pa nagawa ng iba. Aray. Ah! <laughs> Tayo na.
Alas 6 ng umaga kami nagsimula dito sa Santander. At syempre, kailangan namin ng proteksyon bago gawin ang aming misyon para iwas sunburn.
Vamonos!
Let's go!
Ako si Amigo na sobrang bangis. Oops, huwag kang ma-stress sa aking mga says. 'Cause you look like a nipis, you make me disease. Nakakainis, panes, yo!
Katawa now.
Iyak later. So weird.
Kakasimula pa lang namin pero malapit na siya masira. Nagsimula kami ng 6 a.m. Ngayon 7:13 na. Isang oras na kami naglalakad pero wala pa kami sa another town. Nasa Santander pa kami.
Nung hindi pa kami nagsimula, sa isip ko ay sobrang basic lang. Pero nung nagsimula na kami, napaisip ako na wala talaga akong pag-iisip.
Paakyat na, so kailangan backward yung palakad namin.
Uy, mga sira ulo!
Napakasakit.
Para sa akin, eto ang pinaka-challenge. Yung dumating na kami sa maraming tao. Dahil ang dami na nagtitinginan, natatawa, at nagtataka sa ginagawa namin.
Kaya.
Honestly, mahiyain talaga ako. Pero kailangan ko tong gawin kasi eto yung trabaho ko.
Ah, ZSO, baka naman. Andito na kami sa lungsod ng Santander. Vamonos!
Inabutan pa kami ng 2 oras bago makarating sa lungsod ng Santander. Akalain mo yun?
Ito yung first stop namin. Kailangan namin kumain para hindi kami ma-brother. Tingnan mo. Hey, God. Tapos na kami kumain, kaya vamonos!
Di na rin kami nagtagal kasi malayo pang aming pupuntahan.
Ay!
<laughs>
Let's support Charles Sergio.
Support, support.
Alas 10 na ng umaga at 4 na oras na kami naglalakad. Ramdam na namin yung pagod, uhaw at pagdududa kung kakayanin ba namin ito dahil wala pa kami sa kalahati.
Cobra Energy Drink. Pag meron ka nito, iwan ko lang.
Pero every time may nakakilala at mga supporters na nagpapapicture, lahat ng pagod namin ay nawawala.
Malapit na masira yung ano ko, fins, kaya lalagyan ng electrical tape. Let's go!
Well, howdy, y'all. Well, did you miss me?
Tingnan mo, may dagat. Wow, dagat! Another repair.
Pagdating namin sa lugar na wala ng tao, dito talaga masusubukan ang aming dedikasyon. At sa nakikita nyo sa aming mga mukha, hindi na masaya kasi hindi naman talaga masaya ang ginagawa namin. At isa pa doon, sa una lang talaga ang masaya.
Time check, 1 p.m. At malapit na kami makarating sa lungsod ng Sambuan. Gusto mo mag-viral at sumikat?
Oo naman.
Kainin mo to. Tara, let's go!
Rascal is back.
Tapos na kaming kumain, kaya vamonos! Ang video na ito ay hatid sa inyo ng Winzir.
Sa Winzir, ang daming laro na pwede kayong kumita. May e-games, arcade games, table games at meron ding sports na pwede niyong suportahan tulad ng UFC, NBA at marami pang iba. Kapag kayo nanalo, sobrang safe kapag nag-withdraw dahil ang Winzir ay licensed PAGCOR. Gamitin lang ang e-wallet at mga bank sa pag-withdraw. Sa pag-deposit, ganun rin. Para mag-register, nasa comment section ang link. I-click nyo lang at fill upan ang lahat ng ito. Kaya mag-register, like, and share para mabigyan ko ng 500 Gcash. You always win sa Winzir.
Oh no! Hindi pating ang kalaban namin dito, kundi aso.
Hindi biro ang aming nilakad para makarating sa ikalawang lungsod.
Sakit na ng paa ko.
Sobrang sakit ng aming mga paa at marami ng sugat.
Ano masasabi mo?
Hindi nyo...
Pampa-energy.
Wow! I feel good.
Andito na kami sa lungsod ng Sambuan. Pangalawang lungsod pa to. Pero meron pa kaming 5 lungsod. Kaya vamonos.
Hindi nagtagal, ang dalawang kasama ko ay hindi na nila kinaya.
Konti na lang talaga, di Surrender na ako. Surrender na ako.
Ako na lang mag-isa. <laughs>
Sa totoo lang, pagod na pagod na ako. Lalo na ako na lang mag-isa. Pero hindi ako pwedeng sumuko kasi ako ang may pakana at nagsimula, kaya ako dapat ang tatapos.
Nafe-feel ko na talaga yung legs ko. Sobrang sakit na. Nagka-cramps na siya. Dahil 10 hours na kami naglalakad.
Hanggat sa nakarating ako sa ikatlong lungsod, ang Ginatilan.
26.91 kilometers na kami. Minus nyo sa 74.4 kilometers. Kayo na bahala. Bobo ako sa math.
Alas 5 na ng hapon at kailangan ko na magpatuloy kasi malayo pa ang aming lalakbayin at yung goal namin ay matapos lang ito ng isang araw.
Imagine mo, 11 hours na kami naglalakad.
Pero di talaga maiwasan ang magpahinga kasi sumasakit ng aking mga paa.
Kaya ito, na-cramps na siya eh.
Sinubukan ko magpatuloy agad pero sumasakit talaga ang mga paa ko at yun ang dahilan bakit ako nahihilo.
Yung utak ko, gusto kong magpatuloy pero yung paa ko, susuko siya.
Kaya nagdesisyon muna ako na magpahinga ng mas matagal. Pagkatapos ko magpahinga, sumabak na naman sa gyera at sa nakikita nyo sa aking mukha at paglakad ko ay nag-iba talaga. Ikaw ba naman maglakad ng 13 hours na naka-fins, ganito talaga maging resulta.
Alam ko sobrang nakakapagod ang ginawa ko, pero iniisip ko na lang na etong ginagawa ko ay soon or later magkakamansyon ako. Manifest lang. Sa wakas, nakaupo din para akong nasa langit. <laughs> Tara, kain na tayo. Then maya-maya patuloy.
Hanggat sa nakarating kami sa lungsod ng Malabuyoc.
Konting-konti na lang talaga. Susuko na yung paa ko. Sure ako bukas hindi ako makakalakad. Konting-konti na lang, malapit na kami sa Alegria. Pero yung paa ko, malapit nang susuko talaga. Sobrang sakit na, meron ng sugat sa ilalim ng paa ko. Pero kakayanin, kahit nahihilo na ako.
Finally, andito na kami sa lungsod ng Alegria. Dalawang lungsod na lang para ito ay matagumpay.
Ah, yeah. Sakit na, mura nagikumot ang paa.
Ginawa ko lahat ng aking makakaya. Sa utak ko, kayang-kaya ko pa. Pero yung paa ko, wala na.
Okay. Nanggahi na. Hindi na ba? Ah. Street, street. Street, street. Hindi na mada. Asa? Pila na lang kuwang? May na lang.
Ay na lagi kay.
Ah. Ah. Mura ni gikumot akong paa. Pala pala guwan kuan. Ah. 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 Oh, wait lang, wait lang. Ah. Tingnan nyo yung fins ko. Sobrang sira na. Eh, tai. <laughs>
I'm giving up on settling down, getting out of this small town.